Yes, it's a blessing. So mga nanay, mayroon na tayong pambayad ng ating mga bills, kuryente, tubig, ano pa ba. So yan, blessing. Ganito po yung mga sinasahod pag naka-million views ka at mayroon maraming million views dapat tayo lagi. Hello, good afternoon everyone. Bibigyan ko po kayo ng konting kaalaman kung paano ang mindset para tumagal kayo dito sa mundo ng pagiging content creator. Kasi kung ang mindset nyo, uunahin nyo po yung mga ganitong mindset na gusto nyo ng makasahod ka agad, madidismaya kayo. Kasi kailangan nyo pa ng <clears throat> 1 million views bago kayo magkaroon ng 20 plus na dollars. So 100K views sa akin is $1. So kailangan nyo po talaga ang mindset natin is paano muna tayo makakagawa ng isang content na magkakaroon ng magiging interesado ang mga manonood dito. So ako, inuna ko po talaga kung ano yung aking niche kasi kailangan kong sanayin. Kasi yun lang po, doon ako nasanay kung ano yung ating gustong-gustong gawin, yun po yung ating gawin. Dahil kapag napipilitan lang po tayo sa ating mga ginagawa, for sure, hindi tayo magtatagal. Kailangan love mo yung ginagawa mo at yun yung nakasanayan mo. Yun yung passion mo talaga. So ako, passion ko na po talaga ito. So yun, hindi ko muna tiningnan yung kita. Kinandahan ko muna ang pag-iisip kung ano.